O di bala? Hello mga ka-imbierna. Imbierna kayo ha. Okay, mag-draft tayo ng ganitong drama design. Ganyan ang batwing, okay? Next step is draft. Given front figure or bust point is 10. Given niya na 10 bust point. Front figure 16 and a half, 15 and a half. Okay? Ngayon, kukunin mo yung bust. Ang bust mo is 35 and a half. Diba? Transferring values. Kung hindi nyo alam transferring values, balikan nyo yung mga videos ko. Naandun siya sa YouTube, okay? 9. Tapos ang back is 8 and 4 eighths. Plus 8 plus 1 inch. Para sa ng 1 inch? 9 and 2 eighths. Sa paggawa ng bustier or corset or tube, ito ang pinaka-crucial nga part. Siyempre, that's 1 and a half there. Ganyan. Tapos akit ka ng 3 fourths. Ganyan. Since ano yan siya, Batman, ganyan. Okay? Choke. Tapos, dito ka mag-start ng bat. Batwing. Kita yung batwing? Ganyan. Tapos ikukorte mo to. Ayan, kita? Ngayon, gupitin mo to. Pagkatapos, eto. Tandaan mong likod, this is front, this is the back. Malilito kayo sa mga bagong follower ko. Pero sa mga lumang follower, alam na nila to. Ang transferring values ay kinuha ko sa Fashion Institute of the Philippines. Okay? Idikit natin yan. Ngayon, draw a straight line. Kasi kung napapansin ninyo, ang iba sa inyo, merong mga center seam. Then draw a line. Back.
O, kita nyo? Ayan na siya. Naka-batwing ka. Very good. Ipasok mo to rito para may curve na konti. Then draw a line. Lagyan ng label, number 3, number 4. Yan ay number 1, number 2. Ngayon, ganyan mo yan. Ako, pag gumagawa ng corset, empire leg talaga ang bone ko rito. Unless, gugupitin ko yan dyan para gawing bustier. Minsan, dagdagan ko yan dito. Meron dito. But most of the time, hanggang empire lang yan. Ngayon, we have to cut it. Ayan. So, kung tignan ninyo, that's the number 1 and number 2. This is the front and this is the back. Oh, this is the front center, front side. This is the back center, back side. Okay? Ngayon, saka ko lalagyan dyan, ang waistline nito is 28. As you can see, ayan na siya. Ngayon, itong part na ito, kayo mga taga-probinsya, meron akong follower na taga Cagayan Valley yata. Sabi niya, bumubuka raw ito kasi wala kang kain dito, oh. Yung half inch na ito, kaya 3/4 na yan, nagmamatter yan siya. Kaya nakita niyo yung mga ano ko, bust ko. Nagaganon talaga siya. Nagdedepende. Okay? Sana meron kayong natutunan. Follow for more drama on my tutorial. Bye!